Ayan, hello guys. Ayan, kanina nakita nyo ako nagtahi ako, di ba? <laughs> Nagtahi ako ng mga ano ni Hagrid. Kasi marami akong kailangan, matagal na yung hindi ko natatahi. So ngayon, magkakape tayo and mamaya magcheka-cheka tayo habang ako ay nagsasnack. And ako lang mag-isa dito sa bahay kasi walang training si Hagrid today sa basketball. Eh, si Papa naman nandun sa aming tindahan sa baba. So, magkakape ako, mag-e-energen tayo. So, ayan guys, ito yung iinumin natin, itong Energen. Mukha muna tayo ng so, ayan. Yung bahay natin is simple pa din, no? Hindi muna kami tawag dito, nag-level up ng ano, parang hindi pa time mag-level up ng bahay guys. Hindi pa siya ano, priority for now, pero inuunti-unti lang namin. So, ito yung ating mug. Magkakape tayo. So, nag-init pa ako. Wait lang. Ayan. So, nakikita nyo yan guys, yung aking, ang tawag dyan, cortina. Nakikita nyo blue. Blue at saka red. Para talagang Pasko. Ayan. Nakikita nyo. <laughs> Nainis ako dyan kasi in-order ko yan from Shopee. And then, ang in-order ko talaga is yung yellow at saka yung white. So, yun yung order ko. Ang dumating. Ganyan. So, wala akong choice. So, ginamit ko na lang siya kasi sayang naman eh, hassle na siya kung ibabalik pa, diba? Pero, mura lang din naman siya. <laughs> Pero, nainis talaga ako. Nag-rate talaga ako ng 1 kasi nainis talaga ako. So, ayan. Magkakape muna tayo, guys. Ayan. Habang magche-cheka-cheka tayo. Okay. Gusto ko yung ganito eh. Konting vlog tapos cheka-cheka na ano. Diba? Wait lang. Ayan guys. <laughs> So, ito palang likod is pina-close ko na kay Papa. So, kanina inayos ko lang pero hindi pa ako tapos. Yan yung mga nilagay ko. Tindahan to guys. So, yan yung mga nilagay ko. <laughs> Ang simple lang ng aming bahay. Ayoko munang gumastos guys. Actually, Ipapa-ano sana namin yung aming labas. Ipapa-repair. Pero sabi ko, unahin mo na yung ano yung mga mas importante. Kasi meron kaming ang tawag doon, huluga yung tawag sa amin dito guys. So meron kaming mga huluga, no? Na sinalihan. Eh, malaki-laki din naman yung nakuha namin. Pero syempre, unahin natin yung mga responsibilidad <laughs> natin. Ang hirap naman mag-ano tayo, diba? Magpaganda tayo ng bahay. Marami pa tayong mga kailangang bayaran, unahin, diba? So anyway, so dito tayo. So ito yung iniinom ko ngayon, iinumin pa lang, is Energen, no? Na chocolate. So ayan guys. Mahirap pag live kasi may bumibili. Maputol tayo. Okay lang itong vlog kasi ano lang. Tapos partneran nito, ito favorite ko. Itong mga ganito yung tawag sa amin nito guys, patatas. Hindi ko alam bakit tinawag sa patatas, hindi naman sa patatas. Pero ito yung mga biscuits na ano. Nagtitinda kasi ako ng mga ganito. So ito lang din yung mga kinakain namin. So, i-partner natin. So, ayan guys, kumusta kayo? And last time kasi na-check ako sa inyo yung mga pagsubok na dumating sa buhay namin. And sobrang thank you sa lahat ng mga nag-message, nag-ano sa inyo. Sobra-sobrang thank you, na-appreciate ko. Talagang parang nabuboost yung aking confidence na bumalik ulit sa pagbablog. And yun, happy lang ako. Tapos, yun, yung maraming pagsubok na dumating sa amin. And, sarap. Ito yung favorite ko. Ano na? 4 na ng hapon. Si Hagrid, nag-snack na din yun. Yan ang mga pagsubok namin, guys. Check muna tayo. Yung part na sa pagsubok namin sa buhay. Siyempre nga, sinishare ko na sa inyo kasi nalagpasan na namin. So, ito yung share ko ngayon. Ito yung mga ginawa namin na <laughs> para makabangon kami, di ba? Para naman maano kayo, Makita din ninyo kung ano yung ano. Kasi syempre, bigla na lang may nangyari sa buhay tapos ang ending, hindi nyo alam kung bakit, kung ano yung <laughs> mga ginawa namin, di ba? Maganda yung naka-align. Kasi marami parang mga problema na dumating talaga last year. Basta ang dami. So, yung time na marami kaming problema, guys, eh, talagang tinanong ko yung sarili ko. Kasi syempre, sunod-sunod yung problema. Syempre, tinanong ko din yung sarili ko kung baka kami yung problema talaga, no? Kasi, though, na, may problema talaga sa business, pero malaking parte din nun, kami din, di ba? Kami din. May mga pagkukulang din kami. Medyo naging pabaya kami yung time na yun. So talagang grabe yung wake-up call. Yun talaga yung turning point. And grabe yung disiplina talaga ni Lord sa amin. So yun talagang minsan mapapatingin ka lang sa salamin na parang matatanong mo na lang <laughs> kung sino ba talaga, ano ba talaga yung problema, di ba? So syempre, nung time na kasi kami, hindi kami masyadong mahilig kung may problema kami guys, as much as possible, sa amin lang talagang family. Hindi kami masyadong parang nakikiano sa ibang tao yung problema namin. So, kami lang talaga yung nasusolve. So, syempre, kami yung mag-asawa, kami yung gumawa ng problema na yan, di ba? So, talagang kami yung nasusolve. Pero syempre, communication is the key. Yun talaga yung inano namin ni Papa. Talagang communication. Pero <laughs> habang nagko-communicate, iyak kami ng iyak. And sabi ko nga sa'yo before, hindi ako makapagsabi kay Papa. So pero ngayon nakakapagsabi na ako sa kanya. Pero syempre, parang ano, parang filtered yung mga words ko. Kasi hindi pa talaga siya ano si Papa. Syempre, iba-iba kasi kami ng ano. Ako kasi kahit positibo ako, syempre meron ding mga times na talagang kailangan ko ng shoulder. Wow, <laughs> shoulder to lean on <laughs> sa nol. So, ganon. Pero ang communication talaga namin ni Papa yung pinaka-importante. And then, that time, nung dumating yung problema, guys, kasi sa amin, sa family namin, syempre tatlo lang kami, no? Sa family namin, in-involve namin si Hagrid sa lahat ng problems. Pinapaalam namin sa kanya. Talagang tinatrato namin siya na parang ano na, malaki na. You know, parang adult na. Ini-inform namin siya sa problema kasi ayokong, kasi marami akong nakikita mga bata na parang happy-go-lucky lang kahit nagkakaleche-leche na yung pamilya kasi hindi naman nila alam kung ano yung problema sa loob ng pamilya, di ba? Kaya gusto kong ini-inform siya, alam niya kasi in reality, mangyayari din naman talaga yan sa kanya. Kaya para sa susunod, alam na niya kung paano i-handle yung mga ganitong problem, yung ganitong situation.
So, ini-involve namin siya. So, we pray together. Kasi syempre, hindi naman kami perpekto, pero we're Christians. We're sinners pa rin <laughs> naman. Pero, tinatry talaga namin na talagang we pray together. So, that time, nag-prayer and fasting kami. Ang daming problema dumating, guys. So, talagang prayer and fasting for 1 week nga lang yung ginawa namin eh. And then, yun, talagang nag-ano lang talaga. Kasi wala na kaming magagawa, no? Parang dumating na yung problema and wala na, talagang binigay na namin lahat sa Lord, no? So, iyak lang kami ng iyak kasi nga, wala ka nang matatakbuhan talaga, kundi si Lord lang din naman talaga, diba? So, pray, pray talaga kami. Specific lang yung pinagpe-pray namin, kaming tatlo. So, every day, every night na bago kami matulog, ngayon ako kay Papa bukas, Hagrid naman the next day. So, talagang involved si Hagrid sa lahat ng problema. Alam niya yung mga nangyayari sa loob ng bahay. Pinapaintindi ko sa kanya yung mga bagay na pinapabili niya na hindi muna sa ngayon. So, ganun ko siya pinapalaki yung anak ko. Talagang ini-involve ko siya sa problema. And, yun. Tapos, nung time na nag-pray kami, we have to settle kung ano yung problema. Nag-sit down kami ni Papa na kung ano yung mga kailangan gawin, di ba? Tapos, usually, nagde-decide <laughs> talaga yung nakakaisip ng brilliant idea. Brilliant idea. Ako talaga yun. Tapos, sinasabi ko kay Papa kasi hindi sa family namin, hindi pwedeng ako yung magde-decide. So, kailangan approve din kay Papa yun. Pero that time, si Papa, nagulat ako sa kanya kasi meron siyang desisyon na ginawa na siya lang yung nakaisip noon, eh nagulat talaga ako. No? And yun yung pinakamalaking parte na nakapag-settle dun sa problema namin. So, binenta namin yung motor. So, yung motor namin, guys, is parang 4 years na ata yun. And si Papa talaga, hindi talaga siya mahilig magbenta ng mga gamit. But that time, kasi parang nangyari din kasi yung motor, cash pa rin din naman yan siya, di ba? Parang nandyan lang siya for emergency, extra emergency purposes only. And yung motor kasi, hindi na kasi siya ganun kaganda din yung takbo. Kasi so overuse na talaga siya nung pandemic. Kasi nung pandemic namin yung nabili. So overuse na talaga siya. And yun. So binenta namin yung motor. So siya yung malaking parte na ano. So isi-check na ko sa inyo next time, guys, yung pinaka grabe yung <laughs> problema na dumating sa amin. And yun, sinettle namin yung problema. And yun, tapos nung natapos na yun, syempre hindi pa naman talaga yun yung siya yung pinaka-major na problem na pinakamalaking problema namin. And Yun. Pero, ganun talaga yung buhay, di ba? May mga ups and downs. So, yun yung turning point talaga. And, ngayon talaga, as much as possible, talagang every time na ano sa tindahan or something sa baba namin na tindahan, talagang nagtatabi talaga ako ng pera. Kasi malaki ding tulong din sa amin yung mga, do kinulang yung mga naipon namin noon. Kinulang pa rin siya, pero at least meron kaming nakuha pa rin, no? Pero meron pa rin ano. So ngayon nga, dun sa amin, meron, nag-ano kami, sumasali talaga kami sa mga huluga dito sa subdivision namin kasi yun kasi napo-force talaga. Iba kasi yung ano, napo-force ka na mag-ipon doon. So that's 2,000 a month yung ano na yun. So naiipon lang siya doon and napo-force ka na bayaran siya every month kasi syempre, di ba? So isa din yun sa ano talaga, para talagang meron, kahit papaano meron din kami nakukuha doon. And yun. Tapos, challenging talaga yung buhay, guys. Minsan, hindi mo din maintindihan kahit anong ano mo. Pero at least, diba, nalagpasan na din namin yung nung part na yun sa buhay namin. And I'm so thankful. And mas, ano, ang daming nabago yung pagiging ano namin sa Diyos, talagang mas naging deeper yung ano namin, talagang basta iba. And yung time sa family, yung ano ba, yung pagbibigay ng oras sa family, paglalaan ng oras, mas maraming mga realization, pero ayun. So yun yung check ako sa inyo, guys. Dami ko pang check kasi ang tagal kong nawala, di ba? So, talagang check to the max ito. Pero hindi masyadong mahaba kasi itong phone ko naman eh talagang ano na din to, senior citizen na din to, di ba? <laughs> 8 years itong phone ko, hindi ko talaga napapalitan. Ano pa to, nasa pangit na bahay pa kami. And wala kasi kaming ibang phone kasi yung phone ni Papa nabasa sa ulan. Kaya wala kaming ibang magamit na phone. And yun, nagtitiis ako dito sa phone na to. <laughs> Pero mapapalitan din to sa pagdating ng panahon, no? Pagdating ng panahon. <laughs> Wow. Ayan, may, ano pala ako, bracelet kay Hagrid to sa church. Ako yung nasusuot kasi dapat nagbabasketball siya, bawal to eh. Yun pala yung nilagay ko. Yung mga award na Hagrid. Hindi pa ako tapos niyan. Picture ni Papa. <laughs> Yung talagang grabe. Tapos yung mga canvas na ano. Sabi, hindi pa ako tapos. Lagyan ko sana ng wallpaper, pero sabi ko, wag muna. Hindi muna ako mag-order sa Shopee kasi Dami ko pang kailangan unahin na bayaran ng mga bills. No? <laughs> Ting bayad na ng kuryente. So, kailangan tipid-tipid tayo best. So, ayun lang guys. Salamat sa panonood and i-enjoyin ko muna tong kape ko. So, di ba? Wife life, mom life, best life. O, diba? Sana all. So, sa buhay, be positive always. Yun talagang pinaka-biggest lesson na ano ko. Be very positive. Tapos, trusting the Lord talaga guys, na siya lang talaga yung nakakaalam. May mga amazing na mga nangyayari sa buhay namin, hindi namin ma-explain na basta. Yun. <laughs> So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Bye!